And guys, welcome to Ate Shenna T V Vlogs. Ayun po, nadating pa lang po ako galing kila Kuya Rab's trabaho. Then, may, may dala po akong box na galing po sa bahay ni Kalingap Rab. Kay Bombay po to. Pinadala na po. Pinadala na po para po mabuksan na ni Bombay. Hindi ko po alam kung kanino po galing. Ayun po. Ayan po si Bombay. Ay, abangan niyo po. Nabuksan po ni Bombay. Bye! Bye! May dala ako! Bye, oh. Box yan, bye. Lahat ng bye. Hanapon ko kay si Hani. Sige, bye. Buksan mo, bye. Na po, bubuksan na po ni Bombay. Wala kay ba yung regalo mo, bye, ah. Buksan mo daw. Dali mo sa plastic. Dali. Grabe daw. Malaki yung Bombay. Grabe. Buksan mo sa plastic, bye. Ang laki po nung ano, Bombay. Bombay, oh. Yan ang pangalan mo, bay. Spelling yan. Bombay, ano? Bombay. Ano ka ng basang Bombay? Tingnan po ni Bombay kung spelling ng pangalan niya. Magpasalamat kami sa nagbigay niya na. Yan po, binubuksan na po ni Bombay yung, yung regalo. Salamat po pala sa nagbigay nito. Sige, bye. Buksan mo, bye. Ano daw laman yan? Excited na. Bye, ano ba sa tingin mo, bye, laman, bye? Bye. Ano sa tingin mo? Baka alikan siya na, bye. Baka alikan siya na laman yan. Ipunan mo. Ano? May silip na po ni Bombay. <laughs> Ano yun, bye? Grabe. Grabe yung bukas si Bombay yun. Nahihirapan na. Ang laki ba ay? Bye. Ayun na po, ina-unboxing, ina-unboxing na po ni Bombay. Bay, bay, kawatan ba gayan, bay? Garo nahihiling ko na. Garo nga ni Melican siya, bay.
Pasalamat ka, bay, sa nagbigay niya na. Ano laman, bay?
<laughs>
Ano laman, bay? No surprise naman ako. Ano, hani?
Ano lang, bay? Tayo ka para makita lahat.
Bay, anong laman?
Ano naman, bay? Laki ng regalo, bay. May regalo ka agad. Di mo pa birthday.
Oo nga, matagal pa ang birthday niya ni Bombay. Grabe, napaaga ang regalo kay Bombay.
Unboxing. Gusto niya talaga. Talagang yung balot alis. <laughs>
Ayan po, halos uba-uba na po yung balot. Ayan na, bay.
Higa mo, hindi ganyan. Kabila.
Ito, bay, oh.
Ay, ayun. May nakikita na ako.
Oh my God. Ay, talaga. Garo ipunan sabi na.
Ay, ang laki.
Ayan ang pangarap ni Bombay. Bay, magpasalamat ka, bay, ah.
Oh,
Makukupitan?
Hindi ano ko kanina, bay.
Dahil makukupitan, bay. Malaki may ipon mo dyan.
Tingnan mo.
Try lang yan. Hindi na po yung pangarap ni Bombay, ipunan. Grabe, bay, may ipon mo dyan, bay. Oh, ang laki.
Wow.
<laughs>
Ay, ang dami. <laughs>
Solid, bay, ah. Grabe na ipunan mo, bay.
Ang laki ba yan? Oh. <laughs>
<laughs> Silbod. <laughs>
Pag napuno mo yan, bay, ano?
Bay, ano ba masasabi mo, bay? Bay, magpasalamat ka, bay, sa nagbigay, bay. Salamat ka sa nagbigay.
Ano, dakula yan.
Igdi ang mga bariya. Igdi ang mga papel. Grabe. Ay po kasing ipunan ni Bombay, oh, nasa lata po, maliit lang. Ngayon, oh, malaki na, bay, oh. Lilipat mo na, bay. <laughs> Lipat mo na. Hello, bay, oh. Liit-liit bay ng ano mo, oh, ipunan mo. Try lang yan. Pinadaan ang baboy.
Ang laki ng alkansya ni Bombay, yung dalawa pati.
Hmm. Buksan na ni Bombay. Hindi, bay, buksan mo na. Grabe, ang laki. <laughs> Mahilig daw si Bombay sa alikansya na, kaya binigyan ng alikansya, no.
Pag napuno mo yan, bay, mayaman ka na.
Hmm.
Mm, pag napuno mo <laughs> yan, mayaman ka na yan.
Dakol yan, bay, kwarta, bay. Sabi ko na, bay, garo alikansya yan, ay. Bay, magaling ako mag-ula na. Sabi ko na, garo alikansya. Magkamukha pati, bay, oh. <laughs> Magkamukha. Oo. Mahal ba yung ganyan, bay?
Hindi pala biro.
Bye! Yan na po, kung kinukuha na po ni Bombay yung alikansya niya. Hindi mo ba yun? Liit lang niyan digdi oh. Kada lalaki-laki. O, bibinyagan na ni Bombay. Nagkukuha na siya ng bariya. <laughs> Ayan na po, ulugan na ni Bombay. Buena mano.
Bye! Pag napuno mo nga yan, mayaman ka na. Bawa mo yung paa.
May nagbibigay man po sa akin na ipunan ng perang ta- yung dating tinatanong ako kung anong gusto ko daw na ano, ganito, binilhan na akong malaking masyadong baboy. Tapos kung ganito man po, malaki na masyado, kung makaipon akong marami talaga mapuno ko ito, okay na po sa akin kung mapuno ko po talaga ito ngayon dito sa garulang latang malakihin. Marami na po ako yung mga bariyang mga sampu, twenty, lima, tapos ilan na po ang nahuhulog ko, oh, ano, three thousand one hundred, ganyan po, ta, ganyan pa lang ang kulay ko sa may, ano, bilog-bilog na puting kulay itim. Kung ganito po, ililipat ko na lang po ngayon. Pag aano ko po, kung ganito naman po akong binigyan, maraming salamat na lang po. Thank you po. I love you.
Yan.
Ah.
Pag napuno mo yan, bay, bay, halimbawa, bay, napuno mo, anong gagawin mo? Marami yan pag napuno mo yan.
Mm-hmm.
Ayan guys, uh, tutukiin na muna po namin yung alkansya ni Bombay na nasa lata kasi uh, gusto daw niyang ilipat dun sa niregalo sa kanyang malaking alkansya. Ayan, ililipat daw po niya dyan. Ililipat mo dyan, bay?
Ay, magabat na baga alsahon yan, oh.
Pag dili,
Tapos, pera na ang laman kong arkay, nabibilang ko man itong taon sa ko ng arkay papel, oh. Kung kaya arkay ni, tanggalin mo na muna lang ining papel na yun, dukot mo lang din digdi para mabilang ko lang din.
pag dili, <laughs> tatanggalin yung papel.
Yung arkay niyo sa may fifteen number, o di ang nahulog ko na, duwang fifty pa lang.
Ah. Pag, pag nilipat mo itong ipunan mong luma
Mga bariya. Ah,
dito sa malaki, hindi mo yan maaalsa kasi malaki yan. Ah, bago pa lang din po itong alam niya, ipunan niya kasi kabibili ko lang din po nito kasi yung una niyang ipunan na bahay-bahay, yung galing kay Papa, nasira na sobrang bigat. Tapos, kasi puro barya po yung hinuhulog niya eh.
kahoy mo na.
Tapos, binilan ko siya ng alkansya.
Ano muna.
Pero may nagregalo sa kanya ng malaking alkansya kaya gusto niyang ilipat dyan.
Huwag mo kayo matagas ini, garo mo niya nakukuha Matigas.
Pag, pag nilipat mo yan dyan ba, hindi mo yan maano, maaalsam. Kasi magibat.
Siyempre, mga bariya ko man, itong darakula baga, tapos may dakulaon na mariya akong mga twenty, pera ng peraso, arog ko kay ito.
Sige, bubuksan ko lang po yung ano niya, yung luma niyang alkansyahan. Ayan po, ah, nabuksan ko na yung alkansya ni Bombay. Ayan, tig-open ko na. Puro barya yung laman niya, kaya ang gibat.
Kaya inaangga natin.
O, bay, open na yung alkansya mo.
Iwan ko ba?
Iula mo na dyan.
Hmm. Ano mo, kab garo makakabanga ko na, oh. Kaya man pala nga gabaton, alsahon, kaba, garo kabanga na.
Hmm?
Tangga na digdi, oh.
Hanggang na dyan. O, dali na, ula mo na. At para maisalin mo na dyan sa malaki mo.
Sarap kayo ng mga bariya. Mm. Kasi naghulog niyan piso.
Malay ko, ikaw lang naman ang naghuhulog dyan.
Hmm. Baka iyalag ano do. Di man baga ako nahulog piso pag artay niyo, ginagastos ko, baga binabakal ko man lang.
Sige na, itaktak mo na dito lahat.
Hmm.
Ula mo na dyan lahat. Di, dyan mo lang yung alkansya mo malaki. Yan, tapos ula mo na yung ano. Yan. Ula mo na dyan para isalin mo na. Ayan po yung ipon ni Bombay. Uh, isasalin ko po niya. Ayan.
Kaya hindi kayo mga gabaton na rin, mga twenty ko.
Sige na, dapat bay, ang nahulog ka din ng papel, hindi lang bariya. Para hindi masyadong nagibat. Sige, nahulog mo na dyan lahat. Ayan po. Ayan. Tuwang-tuwa po si Bombay dun sa ano niya bago niyang ipunan kasi ang laki daw. Yung isa pong alkansyahan na kulay pink, ano, hiningi ko po para ipunan naman po namin. Ayan. Ayan. Hinulog na ni Bombay ang kanyang mga ipon. Hmm. Dapat ba, hinuhulugan mo din siya ng papel.
Hmm?
Pag napuno mo yan, bay, pagkalaki-laki niyan, oh. Maraming kang ipon. Tapos, bay, buksan mo siya sa Pasko. Bay. Tukiin mo siya kapag mapasko na.
Yan, ang dami. Isang dakot ni Bombay. Tama yan, bay. Pag bagong taon, madaming bariya. Tapos tutukiin mo. Ayan guys, tapos na po ang ihulog ni... Ayan po, ah, tapos nang ihulog ni Bombay yung mga ipon niya. Ano, bay? Magibat na yan. Tapos mo nang ihulog yung mga ipon mo, bay? Bay.
Tapos ako, subukan ko nga kung paano kagibat, tapos anong alsahin, tapos titingnan ko kung saan hanggang ano na.
Huwag mo siyang pagparaalsahin, ilagay mo lang siya sa isang lalagyan. Tapos doon lang. Kasi baka mahulog, eh magibat nga iyan.
Hmm.
Ibaba mo lang, tapos ilagay mo lang doon sa may mesa. Kasi pag nahulog yan, tapos nahulugan pa yung ano mo, paa mo.